Marunong ka bang tumugtog ng piano, Judy?
May kaunti pong nalalaman, Mister Sotto.
Ikaw muna ang tumugtog sa piano habang wala pa si Maestro. Malilate lang siya ng kaunti.
Ako po ba ang tutugtog? Isa lang akong janitor dito. Matagal na akong walang practice at sa harap pa man din ng maraming kilalang tao.
Nonsense! Lahat tayo ay dapat mag-ambag sa ikakaaliw ng mga bisita.
Ito ang panimula ng aking kwento. Ang pangalan ko ay Judy. Ako ay nagtatrabaho bilang isang janitor sa Ramon Magsaysay Hall sa loob ng isang taon. Ang trabaho ay sapat para mabayaran ang mga gastusing sa araw-araw at mga pangangailangan ng aking pinakamamahal anak na si Mary. Isang trabaho na nagbigay daan para sunduin ang aking anim na taong gulang na anak na babae na si Mary mula sa paaralan at makasama sa bahay sa gabi. Bagamat ang buhay na ito ay malayo sa buhay na minsan kong pinangarap para sa aking sarili, ako ay lubos pa ring nagpapasalamat at nakakaraos kami sa araw-araw. Ngayong gabi ay ang taunang Ramon Magsaysay Foundation Gala, isang black tie fundraising event na pinagsama-sama ang pinakamayayamang pilantropo, politiko, negosyante at cultural elite ng lungsod ng Makati. Ang bulwagan ay kumikinang sa ilalim ng mainit na mga ilaw sa entablado habang ginagawa ko ang huling paghahanda. Tinitiyak na ang sahig ay makintab at bawat muebles ay walang alikabok para sa mga kilalang bisita na darating sa loob ng isang oras. Patapos ka na ba dyan? Tanong ni Mister Christopher Sotto, ang animnapu't dalawang taong gulang na C E O ng Sotto Corporation at chairman ng Ramon Magsaysay Foundation Board. Nakasuot si Mister Sotto ng itim na tuksedo at puno ng kumpiyansa ang tindig. Isang lalaking nakasanayan ng umagaw ng pansin sa anumang silid na kanyang pasukin. Opo, sir. Malapit nang matapos, sagot ko, napaatras mula sa piano. Dapat handa na ang lahat para sa pagtatanghal ngayong gabi. Lumapit si Mister Sotto sa entablado, tinitingnan ang kanyang gintong relo, isang tao na ang bawat oras ay pumapatak sa milyon-milyong piso. Maraming iba pang miyembro ng foundation at mga pangunahing donor ang nagsimulang punuin ang bulwagan para sa pagtanggap bago ang kaganapan. Marami sa kanila ang nakilala ko mula sa aking isang taon ng pagtatrabaho sa bulwagan. Mga titan ng industriya, mga bantog na artista, at mga sikat na tao sa lipunan na ang mga pangalan ay regular na lumalabas sa telebisyon o social media. Alam mo, Judy, sabi ni Mister Sotto, na may bakas ng saya na pumapasok sa kanyang boses habang siya ay tumungo sa piano.
Palagi kong iniisip kung mayroon sa aming mga tauhan ang may tinatagong talento sa musika. Naglalaro ka ba ng piano? Naramdaman ko na bahagyang pumula ang aking pisngi sa tanong nito. Medyo, sir, ngunit hindi propesyonal. Tumaas ang kilay ni Mister Soto dahil sa interes. Talaga? Anong uri ng mga kanta ang maaari mong laruin? Bago pa ako makasagot, lumingon na si Mister Soto para kausapin ang dumaraming pulutong ng mga bisitang magara ang pananamit. Ladies and gentlemen, siya ay nagsalita sa mikropono. Ang kanyang boses ay maririnig sa buong bulwagan. Ngayon ko lang natuklasan na ang aming staff member na si Judy ay nag-aangkin ng mga ilang kaalaman sa piano. Ano ang masasabi niyo kung magkaroon tayo ng kaunting libangan bago magsimula ang tunay na palabas? Namutawi ang interes na bumalot sa mukha ng karamihan. Naramdaman ko ang pagbagsak ng aking tiyan nang mapagtanto kong itinuturing ito ni Mister Soto bilang isang maliit na libangan upang pasayahin ang mayayamang patron bago magsimula ang seryosong musika. Ito ay dahil ang maestro na tutugtog ng piano ay hindi makakarating sa itinakdang oras. Mister Soto, sa tingin ko ito ay hindi magiging angkop. Nandito ako para magtrabaho, hindi para gumanap, mahinang sabi ko. Kalokohan, ipinahayag ni Mister Soto na nakikitang walang masama sa mga pangyayari at bahagi ito ng entertainment para sa mga bisita. Ang bawat isa ay dapat mag-ambag sa ikakasiya ng lahat. Bukod pa rito, gaano kadalas natin maririnig kung ano ang magagawa ng ating maintenance staff sa isang dalawampung milyong piso na piano. Dapat nga ay magpasalamat ka at makakapagtanghal ka sa isang napaka-prestisyosong kaganapan. Nagtawanan ng husto ang mga tao sa komento ni Mister Soto at nakita ko na inilabas na ng ilang tao ang kanilang mga cellphone para i-record ang inaakala nilang isang nakakatuwang panoorin. Tumingin ako sa mga umaasang mukha ng mga bisita, maraming may ekspresyon ng paghuhusga. Nang dahil doon, may nagbago sa akin. Ako na tinuturing ng mga taong ito bilang isang curiosity, isang mapagkukunan ng entertainment, na gagawa ng magandang kwento sa kanilang susunod na cocktail party. Wala silang ideya kung sino talaga ako. Ano ang gusto mong laruin ko? Tanong ko na pinakakampante ang boses sa kabila ng malakas na pagtibok ng puso. Ngumisi si Mister Soto at mariing iminuwestra ang piano.
Sorpresahin mo kami. Maglaro ka ng kahit ano na sa tingin mo ay magpapabilib sa mga kilalang tao na ito. Dahan-dahang akong naglakad papunta sa upuan ng piano. Hinanap ng aking mga kamay ang pamilyar na posisyon sa itaas ng mga teklado ng piano. At saglit na hinayaan ko ang sarili na alalahanin kung sino ako bago ako papiliin ng tadhana na pumili sa pagitan ng aking mga pangarap at responsibilidad bilang ina. Nagsimula akong itanghal ang Beethoven Symphony Number five. Ang mga unang nota ay lumutang sa bulwagan ng konsyerto na may kalinawan at kagandahan na agad na nagpabago mula sa isang kakatuwang kapaligiran patungo sa mga mukhang may pagkamangha. Ang mga daliri ko ay gumagalaw sa mga teklado na tuloy-tuloy. Muling nanumbalik ang mga alaala ng aking kabataan. Isang taong gumugol ng hindi mabilang na oras para maperpekto ang aking pamamaraan. Inilalabas ang bawat emosyon ng komplikadong komposisyon ni Beethoven. Habang umuusad ang komposisyon, tumahimik ang karamihan. Ang mga ekspresyon ng nakakaaliw na kasiyahan ay nawala sa kanilang mga mukha, napalitan ng tunay at lumalagong paghanga. Ito ay hindi isang janitor na natisod sa isang simpleng komposisyon ng musika. Ito ay isang sanay na musikero na gumaganap sa isa sa mga pinakamahirap na piraso sa klasikal na repertoire na may propesyonal na kasanayan at malalim na emosyonal na pag-unawa. Nawala ako sa sarili kong musika. Naramdaman ang pamilyar na kagalakan na matagal ko nang ipinagkait sa sarili.
Ito ay kung sino talaga ako sa ilalim ng staff uniform, isang pianistang sanay sa classical music na tinalikuran ang kanyang karera sa pagganap upang magbigay ng suporta sa aking anak matapos mamatay ang aking asawa. Nakatayo si Mister Soto na nakatulala, pinapanood ang aking mga kamay na sumasayaw sa keyboard at marahil iniisip, hindi ito isang libangan lang para sa taong ito, kundi ilang taon din nagsanay para marating ang ganitong kahusayan. Nang matapos ako sa komposisyon, ang katahimikan sa bulwagan ay malalim. Sa loob ng mahabang sandali ay walang gumagalaw o nagsasalita, na para bang natatakot sila na baka masira ng anumang tunog ang spell na ginawa ng musika. Pagkatapos ay nagsimulang pumalakpak si Mister Soto, dahan-dahan sa una, pagkatapos ay malakas, masigasig. Sumunod ang iba pang mga tao, ang kanilang palakpakan ay umalingawngaw. Isang standing ovation na may tunay na pagpapahalaga at paghanga, sa halip na magalang na obligasyon lang. Tumayo ako mula sa piano bench, namumula ang mukha na parang bang isang bata na sa unang pagkakataon ay gumanap sa entablado. Tumingin ako sa harapan ng mga mayayamang nanonood, nakatayo pa rin at pumapalakpak. Si Mister Soto, papalapit sa akin na may ekspresyon na nagtataglay ng bagong paggalang. Iyon ay talagang pambihira. Saan ka natutong tumugtog ng ganyan? Tugon ko. Naging scholar ako sa U S T Conservatory of Music, ngunit hindi natapos sa pag-aaral. Nabigyan ng pagsasanay ng isang magaling na guro ng libre dahil may tiwala siya noon sa aking kakayahan. Nagtanghal sa ilang mga palabas, ngunit nang mabuntis at pagkatapos ay mamatay ang ama ng aking anak, kinailangan kong magtrabaho para sa pagsuporta sa aking anak. Kailangan ko ng maaasahang pagkakakitaan, kaya kinuha ko ang trabahong ito upang matiyak na maibibigay ko ang pangangailangan ng aking anak. Ang karamihan ay bumulong-bulong ng pakikiramay habang pinoproseso nila ang impormasyong ito. Nagpatuloy si Mister Soto. I have to ask, bakit hindi mo nabanggit yung musical background mo? Nagho-host kami ng dose-dose ng mga kaganapan dito bawat taon na maaaring makinabang mula sa isang taong may talento tulad ng sayo. Tumingin ako sa mga manonood na mga pilantropo at lider ng negosyo na may eleganteng pananamit. Pagkatapos ay bumalik kay Mister Soto. Sabi ko, Kapag sinusubukan mong suportahan ang isang bata sa sweldo ng isang janitor, natututo kang tumuon sa pagpapanatili ng iyong trabaho sa halip na humingi ng espesyal na pagtrato. Hindi ko nais na isipin ng sino man na hindi ako seryoso sa aking trabaho dito. Ang focus ko ay sa aking anak at hindi sa aking sarili. Walang steady income sa pagiging musikero, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Dahan-dahang tumango si Mister Soto, malinaw na pinoproseso ang mga implikasyon ng ibinahagi ko. Judy, papayag ka bang tumugtog ng isa pang komposisyon? Isang piyesa na gusto mo? Isinaalang-alang ko ang kahilingan. Pagkatapos ay umupo muli sa piano. Sa pagkakataong ito, tinugtog ko ang Handel Halvorsen Passacaglia, isang piyesa na naging paboritong lullaby ng aking anak na si Mary noong maliit pa ito. Habang pinupuno ng napakagandang himig ang bulwagan ng konsyerto, naisip ko si Mary, nakasama ngayon ng aming kapitbahay, na marahil ay gumagawa ng takdang aralin at inaabangan ang aking pag-uwi. Ang musika ay tila nakaantig ng malalim sa puso ng lahat ng naroroon. Naisip ni Mister Soto ang kanyang sariling mga anak na ngayon ay malalaki na at matagumpay. Malayo na sa lalaking nagsumikap na mataguyod sila. Pinunasan ng ilang miyembro ng audience ang mga luha nang maalala nila ang sarili nilang mga mahal sa buhay at ang mga sakripisyong kailangan gawin ng dahil sa pagmamahal sa pamilya. Sa bawat ngiti ng aking anak, naroon ang dahilan kung bakit ako patuloy na lumalaban. Walang kapantay na pag-ibig ang sa magulang para sa anak. Walang hanggan, walang kapalit.
Ang tunay na pagmamahal sa pamilya ay nasusukat sa mga sakripisyong handa nilang gawin para sa isa't isa. Nang matapos na akong tumugtog, hinarap ni Mister Sotto ang karamihan. Ladies and gentlemen, sa palagay ko, ngayon lamang tayo nakasaksi ng isang kahangahangang bagay na tulad nito. Pumunta tayo dito ngayong gabi upang suportahan ang sining at ipagdiwang ang kahusayan sa musika. At natuklasan natin na isa sa mga pinakamahusay na musikero ay nagtatrabaho sa atin nang hindi natin nakikilala. Judy, gusto kong mag-alok sa'yo. Ang Ramon Magsaysay Foundation ay handa kang bigyan ng trabaho na magbibigay daan sa iyong bumalik sa pagtugtog habang pinapanatili ang pinansyal na seguridad para sa iyo at sa iyong anak na babae. Nais naming suportahan ang mga artistang tulad mo. Naramdaman ko ang pagpatak ng aking mga luha nang mapagtanto ko kung ano ang iniaalok ni Mister Sotto, ang pagkakataong makabalik sa karerang minahal ko nang hindi isinasakripisyo ang aking kakayahang pangalagaan si Mary. Mister Sotto, ang iyong alok ay napakaganda, nakakagulat at labis akong nagpapasalamat. Ngunit ang una kong prioridad bago ko tanggapin ang isang trabaho ay ang aking anak, Judy. Sino mang magulang na magsasakripisyo ng kanilang mga pangarap para sa kapakanan ng kanilang anak ay siya mismo ang uri ng tao na gusto kong suportahan. Gagawa kami ng isang schedule na inuuna ang iyong anak habang hinahayaang ang iyong talento na umunlad at makapagtanghal ng walang alalahanin. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa oportunidad. Ang inyong tiwala ay magiging malaking inspirasyon para sa akin upang patuloy na magsikap at magtagumpay. Fast forward tayo. Makalipas ang anim na buwan, regular na ako nagtatanghal sa Ramon Magsaysay Convention Center. Sa unang pagdalo ni Mary sa aking pagtatanghal, naupo siya sa harap na may pagmamalaki na maiyak-iyak sa galak habang pinapanood ang kanyang mommy na ibinabahagi ang kanyang regalo sa mundo. Kung nagustuhan ang video iyong narinig, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Ito ay malaking tulong sa aking channel. Salamat!